Noong 1935, ang Tagalog ay itinuturing na katutubong wika na nagsilbing pundasyon o pinagbatayan ng pambansang wika ng Pilipinas. Sa kabilang banda, ang Pilipino naman ang unang tawag sa pambansang wika noong 1959. Ipinapakita nito ang pagsisimula ng pagkilala sa kahalagahan ng pambansang wika bilang instrumento ng pagkakakilanlan. Ang Filipino naman ay ang pambansang wika ng Pilipinas na idineklara noong 1987. Naglalarawan ito ng mas malawak na pag-unawa at pagtanggap sa konsepto ng pambansang identidad. Sa kasalukuyan, ang Filipino ang pambansang lingua franca ng Pilipinas. Sa kabuuan, ang pag-unlad mula sa Tagalog hanggang sa Filipino ay nagpapakita ng pagbabago sa pananaw at konsepto ng pambansang wika. Matapos nating malaman ang pinagkaiba ng wikang Filipino, Tagalog at Pilipino, ay narito si Dasha upang maibahagi pang mabuti ang kanyang kaalaman sa panahon ng rebolusyon.
Maraming salamat, Marga. Ngayon ay palawakan natin ang kaalaman sa pinagdaanan ng ating wikang pambansa mula Tagalog hanggang Filipino. Ako po si Dasha Drei Del Rosario at mula sa aking mga natutunan, ang Tagalog ay ang nagsisilbing wikang batayan sa komunikasyon ng mga Pilipino kahit pa ngayong kasalukuyan. Kumbaga, ito na ang wikang ginagamit na nagmula sa ating mga ninuno at noong panahon ng rebolusyon ay isinaad na ang paggamit ng wikang Tagalog bilang opisyal. Sumunod naman ang pagdating ng mga Amerikano sa ating bansa. Siyempre, dito na nagsimula ang paggamit o paghalo ng Ingles sa Tagalog. Kaya noong 1973, ang wikang pambansa ay tinawag na Pilipino, letrang P, at patuloy pa din ang paggamit ng Ingles. At dahil dyan, noong 1987, pinagtibay na ang wikang Filipino, letrang F, bilang wikang pambansa ng Pilipinas. At hanggang sa kasalukuyan, gumagawa pa din ng mga proyekto at mga batas na patuloy na magpapaunlad ng ating wikang pambansa. Ngayon at naibahagi ko na sa inyo ang aking munting kaalaman sa ating kasaysayan at proseso ng ating wikang pambansa, maidagdag ko lang na sa pagsusuri sa kasaysayan ng pambansang wika sa Pilipinas, malalaman hindi lamang ang mga yugto rito mula Tagalog hanggang Filipino, kundi pati na rin ang mga malalalim na ugnayan nito sa pagbuo ng kolektibong pagkakakilanlan o tinatawag na komunal na identidad ng mga Pilipino.
Ang prosesong ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng wika bilang bahagi ng kultura at pagkakakilanlan ng bansa.
Sa pamamagitan ng pagsasaliksik sa kasaysayan ng pambansang wika, mas nauunawaan ang papel nito sa pagpapalakas ng pagkakaisa at pagtangkilik sa sariling atin, na siya namang magpapatibay ng identidad ng mga Pilipino bilang isang lahi.